Kuya, tatanong lang, saan po ang bahay ni Bernadette? Arang itaas na, are? Ah, pwede dumaan din eh. Ah, sige po. Thank you. Yun ka po yung may sakit. Ah, sige po. Oo. Naambon mga kalobs. <laughs> May swaso. Naambon po, naambon. Kaya tayo nakapayong.
Ay, ito, nakapunta ka na dito.
Tao po. Ate, dito po ang bahay ni Bernadette. Kayo po si...
Hindi ko mukha na basahan din eh.
Ay.
Maipunot din eh.
Magandang umaga po.
Ah. Magandang umaga din ho. <laughs> Hindi ko mukha ng upuan. Nasa sadya.
Okay lang, ate. Okay lang. Kayo po si Bernadette Badhan Angela. Kayo po yung dinadialysis po ba? Ilan taon na po kayo may sakit?
Kuwan ho. Noong May lang ho nag-umpisa ang dialysis.
Anong May? Tapos dito kayo dinadialysis sa may leeg.
Mm, napistulahan na ho ay nasira ho.
Ah, tapos magpapapistola kayo uli. Oo nga. Ate, ako si Banji. Ako po'y padala ng Love Laurelian O F W Volunteers para po maghatid sa inyo ng kaunting tulong. Ang ating pong mga O F W ay every month po ay nagkakaroon sila ng mga beneficiary at isa po kayo sa kanilang napili. Sila po ay nagko-contribute monthly na binabawas nila sa kanilang sahod para po magkaroon, makatulong po sa atin po mga kababayan dito sa Laurel. At kami po ay ipakiano na lang po sa YouTube. Ang mga natulungan po nila ay makita nyo po sa YouTube channel ng Love Laurelian O F W Volunteer. At ang Love Laurelian O F W po ay may padala po sa inyo <laughs> na ano, ang tinutulong po sa inyo.
Salamat po. Napapasalamat po sa inyo kung narating yung tulong. Talaga kung wala ang kailangan, kailangan din nga ho gawa ng pampa pistola po. Graft na pala ho, hindi ho na daw aari ang Pistula. Graft lang daw.
Mm, paano po ibig sabihin ng graft?
Yung tutubuhan po yung ganito.
Ah, hindi na siya pistula, kundi tubo na talaga na nakadirect sa ugat. Gayon.
Yun na.
Kasi ang pistula parang ah, dadaanan lang ng gamot na hindi pa naman totally nakadirect. Ah, okay.
Yun ho ay ugat. Ang sa pistula ho, ugat laang iyon na pinag, parang may pinagdudug, may dinudugtong lang.
Mm-mm.
Ay are ho, ay tutubuhan daw.
Tutubuhan na. Kailan po ang anong balak na patubuhan?
Ngayon ho, sanang week na ito.
Mm-mm. Mm. Si kuya po inyong asawa. Hello po, kuya. Kami po may kaunting inihandog na tulong sa inyong asawa galing po sa Love Laurelian O F W Volunteers. Ano po?
Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where.